Magluluto na naman po tayo. Araw ngayon ng pasukan ng mga bata. Unang pasok sa school. Lagay natin yung luya. Nilakihan ko na yung ano ng luya para hindi makain ng mga anak ko. Sibuyas, bawang. Yan. Wala, nahubad. Natin ang isaw. Isaw tawag dito eh.
Isaw ng baboy.
Isaw ng baboy yan. Gisa ko muna siya bago yung laman ng baboy. Haluan ko ng laman ng baboy para masarap. Ayan. Dalawang tanglad. Nauga na yung isang tanglad, sayang. Powder. Powder na paminta ko yan. Kaldero. Imikos-mikos na natin yan. Yan ang uso ngayon. Imikos-mikos. Igisa natin maigi para hindi sa ano ba, malangsa. Lagyan natin ng konting magic lang. Yan. Ilagay na natin yung laman ng baboy para sabay na sila mag-toasted. I-toasted muna natin yan. Ayan guys, luto ng aking adobong laman ng baboy tsaka isaw. Yan. Yummy yan guys. Yan, yummy yummy. Ayan na guys, luto na yan. Mag-antay na lang yung anak ko para sa pagpasok niya, kakain na siya mamayang konti. Maaga pa naman. Yan, luto na po yan ang aming adobong baboy tsaka isaw. Yummy, yummy yan guys.
Hanggang dyan na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking video. Yung nagbibigay ng star sa akin. Thank you, thank you so much sa inyo. At maraming salamat din po sa mga support nyo sa amin. God bless po sa atin lahat. Hindi po ako magsasawang magpasalamat po sa inyo. Thank you. Yan. Kakain na po tayo mga guys. Luto ng aming ulam. Hihintayin na lang natin yung anak kong panganay na makatapos ng kanyang assignment. Mga assignment. May assignment pa kasi yan yung last year, anak ko. Hindi niya matapos-tapos. Puro laro ng cellphone. Ayan. Kakain na po tayo mamayang konti. Isaw po yan guys, tsaka ano, laman ng baboy. Nilagyan ko ng laman ng baboy kasi yung anak kong bunso hindi kumakain ng isaw. Kaya hinahaluan ko ng laman ng baboy. Thank you po. God bless po sa atin lahat.